Okay. Isa itong alam niyo na to. Pero wala pang title. Oh, Final Fantasy 13. Di. Ang ganda ng tunog. Wow! Pero load game tayo. Saan na ako? Sa chapter 4 na ako, sa Eden or Bust ang tawag. Dun sa lugar na The Fall Peaks sa Scavenger's Trail. At na-stuck ako dito dahil meron ditong boss. Si Odin ba yun? Pero hindi ko siya matalo dahil kailangan ko pa sigurong magpa-level para lumakas-lakas ako. Pero hindi ko magawa dahil nga malakas siya. Malakas siya. At hindi ko alam kung anong tamang tactics. Pero sabi, magpa-level lang daw. Oops! Hindi yan yan. Kaya balik tayo dito. Susubukan ko lang magpabalik-balik tapos tatapusin ko na to. Okay. Wow, oops. Okay. Meron na rin mga skills. Kaya, yan. Wow. Ngayon sa kwentong to ay si Lightning na at si Hope. I don't want to spoil it. Pero, ganun talaga. Hindi ko alam kung bakit sila nagsama. Low, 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 low. Low, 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 low. 1, 2, 3. Mic, mic, test, test, mic, mic, test. <clears throat> Na, whoa, whoa, stagger, budge. Oh, okay. Ang nakuha ko, meron ng 36 lang. Nakrista, Chris. <sighs> Babalik tayo sa umpisa para magpa-level. Wala naman talagang pa-level. Kakaiba to sa ibang Final Fantasy na laro ko. Wow. Kakaiba talaga. Pero, ayun. Yung putol. Susubukan kong kunin tong row level. Kaya, DP. O CP. Cellphone? CPU. Sa baba ng HP. Subukan ko rin ditong kunin itong roll level. Pero mukhang malayo-layo pa. Walang pa-level. Ang masasabi ko, sa paglalaro ko nitong Final Fantasy 13, medyo mas kakaiba talaga siya sa ibang Final Fantasy na series. Kasi ito, kung mapapansin nyo, walang MP o yung mana ba tawag? Mana points, mga ganun. Kaya sa ibang mga, tulad sa mga 12, dun meron pa. Sa mga 7, 8, 9 na Final Fantasy, wala. Lahat dun may MP. Ewan ko kung may MP sa 8 o sa 7. Alam ko sa 9 meron na eh. Tsaka doon sa 10. Speaking of 10, parang ito parang pinaghalong 10, 12, yun. Ah, pabalik. Saan ako pupunta? Bridge. Dito ako pupunta. Ito. At ano pa? Hindi. Oh, ito. Bridge! Wala siyang... At ang iba pang mapapansin dito, wala siyang mga teleport. Walang mga teleport. Yung mga oops, mamatay. Double dose. Yung wait, wait. Dos na lang yung pangalan. Oh. Naligtas. Ah, hindi. Hindi pa. Hindi pa sa ngayon. War and peace tayo. Para yung isa nag-heal.
Yan. Kakaiba talagang Final Fantasy to. Ang daming nagbago. Pero nandun pa rin yung mga skills, mga fire gap, mga ganun. Hello. Ang tulad niyan, merong Libra. Merong technique na Libra. At wala ring, ano bang wala? Ewan ko. Iniisip ko walang level. Pero naisip ko parang meron. Yung role level. Tsaka yung mga scavenger level. Wow, sana mataas yung crystal. Christogen. 28 lang. Ha, baba. Meron pa dun. Whoops. Wow, wow, wow. Whoops. Budge. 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 Yun lang. Wow. Yun lang yun. Tapos na yun! Magkakaganon tayo. Gaganon, ganon, ganon. Nasabi kong parang Final Fantasy 10 to. Kasi, para tong yung skills, yung mga, tulad nito merong Crystarium na halos parehas na parehas dun sa Final Fantasy 10, you know. Pero, ito parang, oh, halos parehas lang, tama. Kaya, subukan natin. At onti na lang. Magkano? 350? Wow. Ang layo. Kaya, 350 pa. Sobrang layo. At ito, sobrang layo rin to, sigurado. Kailangan ko pa ng 100. Siguro mga 1,000 pa.
Oh, putol. Ganun pa man. Ayos lang yan. Tiyaga-tiyaga lang. Okay. Ngayon nag-iisip ako kung ano magandang panlaban at paano matalo yung OD na yon. At ito, dulo na to. At ngayon susubukan natin bumalik. Bok trip. At kapag kasi bumalik ka, andun ulit yung mga kalaban. Bukod dito sa mga to. Bukod dun sa huling nakalaban bago ang makapunta sa dulo. At saka nasabi ko rin parang 10 to kasi parang yung itong pagka ano, itong pagka nasa labas ng, ewan ko kung ano tawag dito, yung paglalakad. At saka ayan. Ito naman, yung battle system naman, parang pinaghalong 10 at 12. Kasi parang nakagambit siya. Pero walang gambit. Naka-auto battle. Parang nakagambit. Pero hindi mo nakokontrol o nagagalaw yung character. Kunyari, hahampas ka. Pshung, pshung. Tapos, hanggang doon lang siya. Tulad niyan, yung kay Lightning, yung ginawa niya ngayon. Kaya, okay. Kakalabanin ulit natin to. Itong malaking robot. Ayan. Ito, yung magandang tapusin muna. Okay, auto battle. Auto battle. Huge. Na, namiss ko maglaro ng mga RPG games, lalo na tong Final Fantasy. Kasi, matagal na ako hindi nakapaglaro ng Final Fantasy 12. Halos di na nga yata ako makakapaglaro nun. Pero ayos lang. New generation na. At ngayon meron daw bago yung Final Fantasy 15. Yung 14 kasi parang online RPG lang. Parang World of Warcraft lang. Kaya, ganun. Kaya yung 15 sana maganda-ganda. At isa pang maganda, dahil sinabi ko rin 12, parang 12 tong Final Fantasy 13 dahil dito. Ayan, naro-rotate mo, na ano, at saka yung nakikita mo na yung mga kalaban. Yun lang. Push primitive thrust strike. Primitive strike. Mali. Malibas ako.
At yun nga, dito pwede na rin mag-primitive strike tulad sa ibang mga Final Fantasy bukod sa 12. Ewan ko meron primitive sa 12. Pero sa tingin ko, mas maganda pa rin kwento yung 12. Mas astig yung kwento ng 12. Tsaka mas masarap. Parang, alam nyo bang yung Dragon Age? Ginaya rin yun nito ng Final Fantasy 12. Kaya nga, parang nabasa ko na sabi, inspiration nila yung Final Fantasy 12 ng Dragon Age. Yung gumawa ng Dragon Age, Origin pala yun. Yung Origin. Pero, parang gusto kong laruin yung Dragon Age Origin kasi na-miss ko na, gusto ko maglaro ng mga Gambit na, ano, nakatamad kasi tulad na to, pindot-pindot, aatake. Tapos, aatake ulit. Pinipindot mo pa. Kaya, ang hirap. Tsaka para sa tamad yung Gambit. Pero ayan. Lahat parang 10 din talaga to. Kasi, bawat character dito, may sarili-sariling skills. Tulad nito ni Hope, siya ano siya eh. Protect siya, tsaka shell, mga ganon. Yung parang bawas damage o iwas, nagre-reduce siya ng damage. Parang support. Support talaga. Parang si ano siya. Sino ba sa Final Fantasy 10? Si, oops, wait lang. At nandito na tayo sa dulo. Inventory. Tsaka ang daming bago dito sa Final Fantasy 12. Kaya, maganda rin naman to. Wow. Pero kung, tsaka ang ganda ng graphics niya. Inabot pa nga ng 3 CD itong laro. Kaya, wow. Putol pa rin. Malapit na. Ravager. Kaya, ayun.
Isi-save ko muna. At i-equip ko yung kailangan. Kung hindi ko matalo ngayon, alam ko naman, expected ko na na di ko matatalo yung Odin. Pero, tetesting ko lang kung kaya ko ba. Kaya ko na? O mga ganun. Kaya, game. Save ko na. <laughs> Laglag yung mic. At ang sakit sa paa. Ayan, okay. Save complete. Point, point, point. At dito na yon. At i-skip ko na yung cutscene. At Final Fantasy 13. At ito nga si Odin. Ang nakakainis na parang summon ni yung anong tawag, Archmage. At lagi niya inuuna si Hope. Hindi ko alam kung bakit. War Peace na ba? Ah, naka War Peace. Kaya nakakainis siyang kalaban. Ruin. Double dose. Muntik. Wow. Ha. Wow. Parang masenso ah. Dati, pagka namamatay lagi si ano ah.
Take down the enemy.
Wow. Ultra Shield. Abot kaya yan?
Follow my lead.
Wow.
Thanks.
Okay, Archmage ulit. Subukan nating slash and burn.
Let's go!
Okay. Muntik na. Archmage ulit. Wow. Parang matatalo ko na. 500.
Take down an enemy.
Oh. Oh! Ang lungkot. Archmage ulit. Kung pwede umabot. Isa pa. Abot kaya? Abot. Yo! Wow! Mabot! Nice one! Mabot! Wow! Buti na record ko pa to. Wow! Wow, kabayo! Ah, tugudug, tugudug. O tigidig o tugudug. Ewan ko. At yan. Wow! Ito pala yun. Stig. Pero ayan, natapos ko na sa wakas. Akala ko nakakainis, pero yun pala nakakatuwa. At, salamat naman. Ewan ko. Ako rin si Moel. Tapos na.